Parang mapasok mga ka-guys sa dami-dami ng tubig sa daanan ito mga ka-guys. Nandito tayo sa Barangay Niyugan mga ka-guys. Pasensya na kung sakaling ito ay ma ano ang aking vlog ay magalaw dahil ang lakas ng ulan naman sa umagang ito mga ka-guys. Yan mga ka-guys. Walang sasakyan, lahat yan walang sasakyan dahil sa lalim nga po ng mga ano natin ngayon, kabahaan. Yan mga guys, so papunta yan sa monumento. Nandito tayo sa Barangay Niyugan na ito. Lahat ng mga tao yan nagsila lalakaran na lang dahil nga po walang sasakyan mga guys. So paki-share at paki-subscribe ang ating YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Huwag natin kalimutan sa inyong mga Facebook at sa mga cellphone nyo ay open na nyo lang dahil sa aking pagbablog. Ako ay naghingi sa inyo ng tulong sa tuwing ako ay nag-upload. Huwag naman kalimutan ang aking Mahirap na Vlogger na aking pangalan sa YouTube, sa Facebook, Sandro Albea. Yan mga guys. Tingnan nyo naman ang aking sitwasyon. Ako'y tapos na sa aking pagtinda ng aking pandesal sa umagang ito mga guys. Mabili ang ating pandesal ngayon dahil po hindi na makalabas ng lahat ng mga tao dito sa Malabon, Niyugan. Buong Malabon na ito mga guys. Lahat ito mga guys. Dahil dito sa mga anong problema ng pader ng dagat kasi pinakawala natin ang ano dyan sa ano dyan, anong mga pangharang dyan sa dagat, nasira na rin yung mga pader dyan, kaya ito na ang resultahan. Ayan, malalalim yung buong Malabon na ito. Ganito naman mga guys, wala nang sasakyan. Ayan, ang nakakapasok na lang yung mga matataas na sasakyan. Kaya ang iba naman dyan, mga libre-libre. Kaya dyan na lang kayong magsakay mga ka-idol sa ating mga libreng mga sakay. Ang magsasakripisyo dito, yan mga padyak na yan. Yan mga guys, lahat yan. Eto, lalo na sa lahat na mapunta ito, di ako pumunta sa labas dahil di ako, eh, ano, mababasa ang aking cellphone. Kaya ilalagay ko dito sa plastic. Kaya nandito ako sa ano, nakasilong. Ayan mga guys. So, yan mga tulay na yan, paakyat, puro na yan sasakyan dyan. Ayan mga guys. Kaya ako din nahirapan din magbike dahil sa lalim ng bike ng aking inaanuhan, pinipedalan na uh, sobra-sobrang lalim. Oh, ayan mga guys, may sasakyan sa dulo. Ayan mga guys. Kanina pa ako mga guys, kanina mababaw-babaw pa, ngayon lumalim na. Ganyan lang ako mga guys, nakabalot ng plastic para di mabasa. Pero ang aking mga pera ay basa na sa tuwing sila ay nagbabayad dahil ulan. Yan nga po mga guys. Dito tayo sa restaurant, harap ng restaurant sa dampa-dampa mga guys. Ayan din ang lahat ng mga sasakyan dito naka Araw na, parking na. Ayan, oh. Kilos na po ang ano, Petron dahil nga po wala nang gas na maipapalabas sila dahil nga po ay baha. Natabunan na lahat. Ayan mga ka-guys, nandito tayo sa hospital, private hospital. Ayan sa Nyugan mga ka-guys. Hello mga guys, ako'y pauwi na. Ang aking bike ay puro na pulipot ng mga plastic. Kaya ako'y nahirapan din, mahirap din magbike na napuliputan ang lahat ng mga gulong kong ito at saka preno na ano na rin. Ayan mga ka-guys. Ay, isang linggo na po ang ulan dito sa Maynila mga ka-guys. At saka kung maghinto man mga guys, ganyan pa rin mga ka-guys. Dahil nga po sa nag-high tide na nagsalubong na si Baha. Ah, ano, ulan kagabi pa. Kanina sana medyo mababa-baba pa. Kaso ngayon ay malalim na dahil nga po nagpakalawa, nagpakawala na tubig dyan sa ano, malapit sa mga ilog dagat. Ayan mga guys. At saka sira pa rin, di pa rin naayos ang pader ng mga ano dyan sa dagat mga guys, sa tabing dagat mga guys. Yan sa mabutas dyan ang sira. Ayan ang nakapit dito sa ating mga guys. Maraming salamat mga guys sa mga nagsusuporta sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ayan po mga guys, pakishare lagi ang aking YouTube channel sa mga cellphone ng mga guys. Maraming salamat po mga guys. Good morning to all of you. Ingat kayo lagi. Huwag nang maglabas ang mga taong na hindi marunong maglangoy kasi baka kayo makakapasok dyan sa mga butas na yan. Kayo ay malulunod. Sana naman hindi mangyari yan mga guys. Dahil ako noon nandun ako sa ano, punduhan, ako ay nagtitinda ng pandesal. Nakashoot ako sa kanal. Malalim mga guys. Mabuti hindi nahula ang aking pandesal na dala-dala mga guys kasi ang aking bike pinaparking ko yan sa ano, palengke mga guys. Nawala na rin akong ano, bike ang pagparking ko sa palengke na magnanakaw na yan mga guys. Maraming salamat mga guys. Magbago ang lahat ng mga masasama. Magbago kayo, maging patas kayo. Thank you. God bless sa inyo.